Ayun na si ate. Ayun na si ate. Magtago ka doon.
Mm.
Ayan na.
Lagot.
Ayan na.
Huwag mo.
Ah, dan, dan, dan. Ayun na si ate, ayun na si ate.
Ayun na si ate. Ayun na si ate.
Ah!
Ayun na si ate.
Ayan, ayan na. Ayan na, ayan na si ate.
Bugbog sarado na lola mo. <laughs> Sino ba yung mga hita mo? Ay, ano ba yan? Tignan mo ginawa. O, ano ba klase takip ng mata yan? <laughs>
Ayan na. Ayan na.
Lagot na, malapit na. Malapit na, ate.
Ayan na. Ah, dan, dan, dan ka na.
Hmm.
Kuna mo din yung ano, payatot.
Yat.
Ayan na si ate, ayan na si ate.
Yatot.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Ang tsura, oh.
Tinatakbo di mo ka.
Bili na, punta ka na dito.
Ayan na, ate. Ayan na, ate.
Ayun na, ayun na. Takbo!
Takbo, anak, takbo.
Ayan na, ate!
Takbo na.
Ang saya.
Ibang klase magtakip ng mukha eh. Ng mata niya, nakatingin pa rin.
Ayan na!
Kulit.
Ayun na si ate.
Wala siyang pakialam ba masagasaan.
Oy! Oh, may tulak. Hindi niya kaya i-balance yung katawan niya eh. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayan na si ate na.
<laughs> Ay, lagot.
Takbo na.
Ayan na si ate. <laughs> Alam niya kasi ano yung camera, kaya nagpapakyut. <laughs> Bulaga.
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 <laughs> Tinanggal yung
Ayos ka.
Ayan na si ate.
Lagot ang mga nakahiga. Sumiksik.
Ang sakit.
Ayan na siya. Yayagapang ka. Wawang payatot.
Butsyag. Sakit.
Ayan na, yan na.
Ayan na.
Oy.
<laughs> Ginawang upuan yung... <laughs>
Ayan na. Oh, oh.
Sira na yung tanggal na. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na.
Buti narang ni mami kung patay si daddy.
Kawawa ulo, tito.
Wala.
Sakit na.
Bugbog. Ano?
Oy.
Ayan na si ate, ayan na si ate.
Ba't dito ka sumupugod? Ay ko.
Inuupuan yung ulo ni daddy.
Ay ko, yung buko na pa.
Ayan na ate.
Nasa kabila ka na.
Ayan na ate.
Alam na safe siya dun eh.
Aray.
<laughs>
Ano? Oh, wait, wala ka.
Ay, kasi malamig na kape mo.
Hindi, andun sa kanya.
Ayan!
Ang saya niya eh.
Ayan!
Ah, lagot! Lagot! Di ka makatakbo!
Hindi makatayo.
Hindi ka makatakbo!
Hindi makatayo.
Bigat na bigat sa katawan eh.
Bye.
Ba! Talikod ka na, sa ano pa. Sa kabila. Hindi niya ako sa natatakbo.
Ala, yun na. Tataob na yan sa inyo.
Ayan na.
Wow! <laughs> Dinadaan niya sa liga. Ayan na. Ano ba naman niya? Parang the crawl.
Napalaya ka, princess, wag ganun.
Core.
Anak na anak.
Kuya.
Pagod na siya. <laughs>
<coughs>
Yay!
Kulit.
Pagod na.
O, higa na, higa na kayo.
Ngayon lang nakasama uli.
Pahinga na, pahinga.
Nata?
Say bye.
Bye, Mama, Papa.
Bye.
Bye.
Laki ng boses.
Yan.
Ayun.
Ito na apoy.
Garbage bag puro
Ay, basong. Ay, basong.
coconut husk. Nagsisigay nanay ko.
Ano kanta?
Susunod dun sa pinagsusunugan.
Ayan.
Ano ba basong?
Ilang piraso yung natin? 10?
Sabi ko kay, ano, Sansan, Bosyong?
Siyam. Dami.
Bosyong. Bosyong.
Basag!
Bosyong.
San-san bosog.
Botchog.
Ay, mga, ano dyan, no? Pwede lang isalang yun. Tago tayo mga ano, kahoy. Ano, may? Sira naman na.
Yummy. Kahit may mangga.
Mami, magkasama, pero ano pa tayo?
Mahangin ngayon.
Oh!
Sarap. Sarap sa bundok pag mahangin. Tapos pinapausukan ka, ginagawa ka tinapa. <laughs> Nanay ko talaga, kanina ka pa eh.
Sayang yung apoy.
Tapang munggo yan, halos sa munggo.
Ano na halos munggo?
Tapa.
Kala ko yung usok.
Magtapa ka nga ulit.
Ako, me?
Oo.
Ay, naku, baka magreklamo yung kapitbahay ko.
Sabihin ni Raymond, Piangtet!
Wala na kasing ano, mami. Wala na akong kahoy.
Ahoy pala, yun oh, puno ng mangga doon na tinigpas.
Dapat dito.
Pagpasya natin sa ano, Rosie, nalagyan na tayo ng tao.
Dito ba masasino tayo?
Papa.
Ha? Huwag kayo matutulog ha.
Ay, napayat na nakabidyo ka pala, te.
Tapain nyo. <laughs>
Tinataas ko pa naman yung aking damit.
Huwag kayo matulog ha. Magtapa kayo magdamo. <laughs>
<laughs> Maganda na kasi may mga damo.
Bakit magdamag? Sabi na.
Yung mga damo dun eh.
Mga plano ng kapatid ko at nanay ko, magtatapa daw sila. Tatapa sila ng masarap kalabaw.
Ikaw naman, mag-work ka na.
Sawsawang ko asin. Ano pa yung buto?
Good morning. Nahulog sa akin.
Mahilig din sa mangga yung pamangkin ko. Pamangkin kong maldita. More. This one. Huwag masyado sa asin. Ha. Sarap sana to sa bagoong alamang.
Puro ka na lang ano, nakasin. Huwag masyado sa asin.
Siyempre, may ilag yung bato sa akin.
Sarap ba? Kasi, nangilo yung ngipin ko eh.
Kambal.
Ay, hello po. <laughs>
Yan. Wala kaming ginagawa. Tapos na kami magluto.
Aha. No, no.
Yeah.
Asin. Nangilo yung aking step.
Daputin mo yung isang ano doon, cola tas. Ang isang orchids din yan. Order ulit, mahal-mahal.
Tama. Sarap pa, nak. Ay, te.
Okay.
Si dati ang sipag. Sabi ni mama, sipag mo naman, di. Eh, wala maglilinis eh.
Mula nang may grass cutter, tatay ko na naglilinis.
Oh.
Hindi kami pagod. Nung umpisa, grabe.
Walang haggard.
Alas 4, rain or shine.
Hindi pa tapos tayo, no? Hindi pa tapos yun.
Rain or shine.
Ngayon, nakapag-relax.
As in, pagod na pagod kami tuwing uuwi. Ngayon, picnic lang. Tatay ko ang pagod, tsaka yung nanay ko.
Wala ba susunod sa akin?
Baka sumunod sa isang sanak, ha?
Inaayos ko yung kalsada. Hindi ko na video kanina kasi kaya kong bit-bit.
Bakit iinom naman ako ng tubig ah?
At least, maluwang na. Pero sa bungad pa lang. Parang 1/4. Sarap.
Ngayon dapat ka. Wala kang slippers.
Ay, halo-halo. Kumain kami ng nyug.
Ayan na naman yung batchoy-choy! Lumabas naman ulit!
Kasi
Bakit umiinom naman akong tubig ah? Ang asim kasi nito eh.
Huwag masyado. Mamaya magpupurupot ka.
Ilang tsinelas?
Ayun sabihin yung damit mo. Picture damit.
Mura ng pongkan ngayon. 10 piso na lang.
Hello.
Dati 4, 100. Nung New Year.
Mga ka na ano, panyo.
Bakit may asim yung orange?
Mamaya, magla-lunch na kami.
Ay, ito.
Bakit may asim yung ano?
Ay na.
Nyeh! Wala na pala akong ganyan.
Bistahin mo yung nyug mo. Aloy, kita mo na yung nyug mo?
Be! Oo nga, tingnan mo yung tinanim mo na nyog. Abay, sumasayaw.
Pagkala na lang kaya ako. No!
Ano punta?
Gagala, bakit?
<laughs> Naka-video pa naman ako. Ang ganda ng sagot ng anak mo talaga. Anak mo ba yan?
Hindi, tiyahin ko to.
<laughs>
<laughs>
Kabata-bata. Ayan. Pahinga, pahinga. Maya-maya uwi na po kami.
Kuha ako ng mulberry.
Medyo mainit pa. Maglalakad kami papunta sa sasakyan.
It's hot out there. Out there ba? Out there.
Diba? Sarap kasi ang hangin sobra.
Oing.
Pinutol na kasi yung malalaking mangga na nakapalibot dito. Tatlong puno. Kaya parang ano na, diretso na dito yung way ng hangin. Ayan. Magkaya ka naman, bunso.
Ha? Ha?
Uy. Mami.
Hi!
Ay, hi. Ay, welcome to Sarang.
Welcome to... Aray ko kamote.
Ayun, may bata. Nangunguha ng mulberry. Abot, akitin mo.
<laughs>
Pakuha kay kuya. Ayun na may hinog sa taas, oh.
Ang taas masyado.
Nakayo, no. Ayun, yun, yun, oh. Ang laki. Kunin mo, tulungan mo nga. Ayun, oh. Ngayon lang naka...
Akin na yung lahat!
Oh, sige, sa'yo na lahat. Basta akitin mo lahat.
Ano yung
Pati green.
Kinain niya green.
Ayan yung mga saging. Aliliit pa, may babies na. Siguro mga senyorita yung iba dito.
Oh, lambot naman yung puno yan.
Ayan. May mga suwi na sila. Yung sa taas malalaki na rin, malinis na.
Yeah.
Nalinis ni tatay. Ayan, nangunguha sila ng mulberry. Ayan, bunso, oh, ayan. Sayang, walang ano eh. Ipuprone na lang natin pag nag-uulan. Ibigay mo na, maawa ka naman. Kaya inasar mo pa talaga, best friend talaga kayo. Ayan.
Parang si Yasmin.
Hindi pa hinog yung iba eh. Nyam. Mm.
Hoy, talaga naman. Bakit? Ay, sus!
Ay,
Hinaya mo naman yung... Oo, ito na, baby. Ano? Wawa naman naman. Ayan.
Sabi niya, mine. Sabi niya, mine computer.
<laughs>
ano?
Mine.